Ako ang magpapakilabot sa'yo. Ako ang balbal, ang halimaw na taga Mindanao. Kilala sa aking kakilakilabot na gawi. Sa dilim ng gabi, lumalabas ako para manghuli ng aking pagkain. Hindi hayop, kundi mga bangkay mula sa kanilang huling hantungan. Pinaniniwalaan nilang iniwan nila ang kanilang mga yumaong mahal sa lupa. Ngunit sa gabi, kinukuha ko ang mga ito para sa aking gutom na tiyan. Ang mga bulong-bulungan sa baryo ay puno ng takot at pag-iingat, lalo na kapag may nawawalang katawan. Gumagamit sila ng asin at mga dasal bilang proteksyon, umaasang maliligtas ang kanilang mga mahal sa buhay mula sa aking malupit na kagutuman. Sa mga gabi ng Mindanao, ang iyong bangungot ay maaaring maging tunay. Ako ang balbal at ako ay palaging nagugutom. Para sa higit pang nakakatakot na kwento, mag-subscribe sa Takot Kuwento.